Inadopt na nga natin ng tuluyan itong mga puppies na to at itong first time nila makapasok sa mansyon at tingnan nyo naman ang reaction ng ating pack members. Hindi sila magkanda o gaga kung sinong unang aamoy. Meron nga tayong bad news today at meron din naman tayong good news. Dito nga muna tayo sa bad news natin. Magdamag nga po kasing hindi pinuntahan ni Mama Dog itong mga puppies niya kaya kinaumagahan iyak sila ng iyak sa gutom. Talaga nga sumisilip-silip lang si Mama Dog dito sa mga puppies niya pero di na siya pumapasok sa loob. Hindi na nga yata niya gustong padedehin. At yun nga ang bad news natin for today, pero that leads us sa good news natin. Yun nga ay ang pwede na nating ipasok ang mga puppies na to sa mansyon. Dahil nga kasi hindi na sila pinupuntahan ni Mama Dog, tayo na nga magpapadede sa kanila. At syempre para mas matutukan nga natin sila at para mas safe na nga sila palagi, doon na nga sila ilalagay sa loob ng ating mansyon. At kung makikita nyo nga talagang pinilit ni Mother na buhatin silang lahat kahit napakalalaki na at halos hindi na nga kaya. Tuwan-tuwa na nga rin si Mother, pero tingnan nyo nga dito sa part na to, nakita nila si Achuchu at nagkagulo nga sila kasi akala nga nila ito yung mama nila. Talagang miss na miss na nila si Mama Dog, kawawa naman kaso nga talagang ayaw na silang lapitan ng mama nila. At tingnan nyo nga dahil nga nagkagulo ang mga puppies na to, talagang halos maganda hulog na rin nga sila at di na sila mahawakan ng ayos ni Mother. Buti na nga lang talaga at kinaya pa, kaya naman dali-dali din si Mother na ipapasok na nga siya sa loob ng mansyon kasi talagang baka nga magkanda hulog-hulog pa sila. At finally, finally, finally nakapasok na nga sila sa mansyon. Ito nga yung talagang gustong-gusto ng lahat ng nasa comment section. At actually kahit kami rin naman po gustong-gusto talaga namin nandito sila sa loob para nga po safe sila. Pero syempre, inisa-isa ko na rin nga po sa inyo yung rason noon pa kung bakit hindi nga natin sila pwedeng ipasok dati dito sa loob. Pero dahil nga ganito na yung sitwasyon at dahil nga malalaki na naman din talaga sila, ay pwedeng-pwede na nga po silang iwalay sa kanilang mother. Pero hindi pa naman natin sila totally iwawalay kay Mama Dog. Dito lang talaga sila magsistay para nga safe sila. Kasi once in a while din naman po ipapakita natin siya kay Mama Dog at ilalapit din naman natin sila. At tingnan nyo naman talagang feel na feel at home nga ang mga puppies na to kaya nakakatuwa. Kitang-kita nyo rin naman na healthy sila at masasaya at talagang napakalilikot na. Tingnan nyo nga itong isang ito, napakahilig nga magkagat-kagat. May pagtalbog-talbog at pagtalon-talon pa nga siya. O, diba? Nakakagigil sa kakyutan. Habang ito naman dalawang kapatid niya, medyo mahiyain pa nga po. Kaya kung mapapansin nyo, kinikiliti-kiliti nga po yan ni Mother para naman kahit papano ma-feel nila na safe sila dito. At tingnan nyo naman, ito nga po ang first wiwi nila dito sa ating mansyon. Diyos ko, talagang mukhang magkakalat ng wiwi at pupu dito at mukhang kailangan nga natin silang i-potty train. Tingnan nyo nga at mukhang nagmi-meeting pa nga po sila, nag-uusap-usap kung nasan pa daw sila at ang ganda-ganda daw ng kanilang bahay. Alam nyo ba, mukhang hindi lang mga pupu, wiwi at kakulitan nila yung magiging problema natin. Mukha nga magiging problema din natin yung mga kuto nila kasi nga kahit ganito pa lang po sila kaliliit, medyo madami na nga silang kuto kaya kung mapapansin nyo, kamot po sila ng kamot. Anyways, gaya nga ng sabi ko sa inyo, alaga nga natin sila ngayon sa dede. Kahit nga hindi sila marunong umutot dito sa chupon, papadedehin pa rin natin sila. Pipisa-pisaan na lang nga po natin sa bibig. Pero syempre, tatry pa rin natin talaga Try natin yung best natin para padedehin sila kay Mama Dog. Bahala na nga kung paano. At kung mapapansin nyo rin nga, malalaki na sila at nagkakagat-kagat na, ibig sabihin nga po ay tumutubo na rin yung ngipin nila. At nasabi ko na rin naman yung sa inyo nung umpisa ng video na unti-unti tumutubo na yung ngipin nila. Kaya nga next naman natin gagawin ay tatry naman po natin silang pakainin na kung kakayanin na ba nilang kumain. Kasi nga medyo mahirap din talaga kapag talagang padede ng padede. And sa totoo lang, hindi nga po natin alam kung ilang weeks old na ba sila or month kasi nga po hindi natin talaga nalaman kung kailan nanganak si Mama Dog. Tingnan nyo nga itong isang to, napakagaling, naglilinis na nga siya ng sarili niya. Siguro nga alam na nga niya na hindi na sila aalagaan at aalalayan ni Mama Dog. At anyways, alam ko ito na nga yung gusto niyo, yung reaction ng ating pack members. Nung lumabas nga sila, hindi napansin nung unang dalawang lumabas, pero si Hercules biglang napatigil kasi nakita niya. Ang cute-cute nga kasi talagang dediretso na sana siya pero napansin niya nga itong mga puppies. Kaya naman yung mga kasunod niyan lumabas, napatigil na rin nga nung makitang nakatigil si Hercules at may inaamoy-amoy. At syempre, as per usual, nagkagulo na nga po sila. Tulog na tulog naman itong mga puppies habang pinagkakaguluhan sila ng napakakukulit nating pack members. Ang sarap-sarap pa nga ng tulog nila dito. Nung pabalik na nga ang ating pack members, tingnan nyo at nagising rin ng mga puppies. Kaya naman talagang nose to nose na nga sila dito at hagip na hagip na nga nila yung mga puppies. Buti na lang at di nila kinakagat. Sa mga females nga natin, si Malia at si Cyber yung unang lumabas at napansin nga nila agad kaya napabalik na nga sila. At syempre, as per usual, yung mga kasunod nila talaga nakipag-amuyan na nga rin at nag-akyatan na dito. Talagang ang pinagkaguluhan na nila ang mga puppies na to, pero ang mga females naman po natin, mababait po sila sa mga puppies. At tingnan nyo nga ang ating Mama Thunder, talagang may pag-akyat pa nga dito para lang mapuntahan sila.